Hello guys, good afternoon. For today's video, i-share ko lang po sa inyo yung mga kapitbahay namin na naglalaro mga guys. So mga guys, ito po mga guys, naglalaro po sila. So mga guys, hulaan nyo mga guys kung anong laro ito mga guys nang nilalaro nila mga guys. Buti pa mga guys kay andito pang mga laro na to mga guys. Kasi bihira na lang po natin makikita tong laro na to sa ngayon mga guys, kasi yung kabataan o mga ano karon is ngayon is naka-focus po sa cellphone o sa mga laro nila. So ito mga guys, iba yung libangan nila ngayon mga guys, so hindi cellphone mga guys. So pakihulaan nyo mga guys. So kung sinong makakahula, may 50 pesos na GCash mga guys. So yung gagawin lang po nyo mga guys is kailangan na kailangan mag-follow kayo sa video. Ito po yung mga kategorya na dapat makareceive kayo ng 50 pesos. Kailangan na kailangan nyo gawin to mga guys. Tanong, anong mga laro to mga guys? So sasagutin nyo sa comment below at saka before i-comment yung sagot nyo, paki-share muna ng video, paki-follow. Dapat naka-full watch kayo sa video na ito para may 50 pesos kayo na GCash. Anong laro ito at kailan ito nilalaro ng mga bata noon? So, yan lang po mga guys. So, kailangan ito po yung gagawin nyo para makareceive kayo ng 50 pesos GCash. So, dapat 10, unang first 10 na makasagot ay may 50-50 na GCash na marireceive galing sa akin. Yung kategorya para ma-receive yung 50 pesos na GCash ay kinakailangan na i-follow yung page natin at saka dapat nakasubscribe ka sa YouTube channel ko na Alvin Manos Vlog. Yung YouTube channel natin, Alvin Manos Vlog. Dapat nakasubscribe ka doon, nakakomment ka at saka na i-share Na-share ko yung video niyo sa YouTube at saka dito sa Reels. Share mo yung Reels ko, share mo din yung long video ko at saka yung YouTube ko. So, automatically, i-GCash ko yung 50 pesos na napanalunan nyo. Ang tanong lang po, anong laro na ito? Anong laro to? At saka, kailan nilalaro ito ng mga kabataan noon? Anong year po? Dapat sagutin nyo ng maigi. So, tsaka sundin yung kategorya natin para makareceive kayo kaagad ng ating reward. So, yung ano, late na mag-ano, baka magra-raffle tayo. Basta, yung ano lang is 15, 10. First 10 na nagko-comment yung bibigyan natin. At saka, dapat i-share. Share ng 3 times sa feeds nyo, yung long video, at saka 3 times sa Reels, at saka 3 times sa YouTube. Naka-comment din sa YouTube. Dapat yung comment nyo andon po yun sa YouTube channel natin na Alvin Manos Vlog. At saka i-share din nyo yung video sa YouTube channel natin. Simple lang pong gagawin nyo. So, ulitin ko yung tanong. Anong laro na ito? At saka, kailan ito nilalaro ng mga kabataan noon? Anong taon po? Anong, o kahit ano lang, dekada.
Tsaka yung kategorya natin para makareceive kayo ng 50 pesos, dapat naka-follow kayo sa Facebook page ko or Facebook account ko na Alvin Vinsky Ligutom Manos. Naka-follow kayo. Then, dapat i-share nyo yung Reels na ito. Yung Reels, i-share nyo ng 3 times. At saka yung long videos, dapat nakaka-share din kayo ng 3 times. At saka dapat pinusuan nyo to na video na to. Pinusuan. At saka yung comment nyo below. Write down below your comment. Yan lang po yung gagawin nyo mga guys. Dapat naka-share din po kayo sa YouTube channel at saka naka-subscribe at saka naka-comment. So, ito mga guys, nilalaro ng mga kapitbahay namin ngayon. Oh, ang galing-galing maglaro yung itong naka-pink, yung si Ate Jingjing. At saka ano pa, hinila ni Abigail, pero kaso hindi makaya ni Abigail, sinayawan ng budots. Yan. Sinayawan niya. Saka naka-ano pa siya sa video, nakakita siya. Hinarap niya yung camera mga guys. Yan, change na po kasi natalo yung ano. So sila na po yung ano. Yan. Ang galing-galing. Sumali din yung aso sa paglalaro mga guys. So, yan. Larangan ng nakapink, yung nakapink. Yan.
Ayan. Bumalik na, bumalik, bumalik. Bumalik, bumalik, bumalik. Bumalik, bumalik.